Ayan, lumibot nga muna tayo dun sa aking garden. Ipapakita ko sa inyo yung mga money plant na alaga ko. Meron ako ditong kakaibang dahon eh. Ayan oh. Ayan, kakaiba yung dahon na yan eh. Doble. Ayan yung mga tanim ko dito sa Dubai na money plant. Baka sakaling maging pera na yan kung isang umagang gigising ako. E pera na yan. O, diba ang dami. Tapos dito sa likod. Punta tayo sa likod. Meron pa ako sa likod eh. Madami kong tanim sa likod. Ayan, mga tanim ko din yan. Ayan pa, money plant din yan eh. Madami na ako naipamigay na money plant para ikalat natin yung lahi nila. Ito. Ito yung garden ko dito. Pero may oregano din ako dito na tanim. Ayan. Oregano yan eh. Oregano. Tapos, sa bila, kung merong mga nakakalbo na dyan, pwedeng humingi sa akin. Kasi pwede ilagay yan sa buhok. Ito naman lemongrass na namamatay na. Dito lang yung garden namin. Oh. Ganyan lang. Yung grass namamatay na. Walang mag... Kailangan dito oh, sa init eh. Pag hindi mainit, namamatay yung grass. Kaya, maraming salamat guys.